Minsan, isang maling gupit lang ng gunting sa taglagas at baka wala kang makitang bulaklak sa buong susunod na tag-init. Parang bangungot ng hardinero, di ba? Pero para sa marami, ito ang katotohanan. Ngayon, aalamin natin ang tungkol sa apat sa pinakapaboritong halaman sa hardin, ang hydrangeas, clematis, peonies, at hostas. Sasabihin ko sa inyo kung sino ang kailangang barberohin ng walang awa at sino naman ang hindi dapat galawin ng gunting hanggang tagsibol. At pangako ko, malalaman ninyo ang pangunahing sikreto na magtatanggal sa inyong takot sa pagpuputol ng halaman tuwing taglagas, magpakailanman. Ngayon, magpakatotoo tayo. Bakit ba natin ginagawa ang lahat ng ito? Ang paghahanda sa taglagas ay hindi lang basta paglilinis ng hardin. Sa totoo lang, ito ay parang pagpapadala sa inyong mga halaman sa isang komportableng bakasyon sa taglamig para paggising nila, sagana sila sa lakas at sigla. Dalawa ang pangunahing layunin. Una, protektahan ang ugat mula sa lamig na posibleng makasira rito. At ikalawa, at pinakamahalaga, preserbahin ang mga usbong ng bulaklak na sa ilang halaman ay nagsisimula ng bumuo bago pa man dumating ang taglamig. Dito mismo nakatago ang pangunahing lihim. Simulan natin sa reyna ng hardin na siyang nagpakabaliw sa kagandahan ng maraming hardinero, ang hydrangea. Ang mararangyang bulaklak na parang malalaking payong na ito ay talagang nakakabighani. Pero hintayin mo lang hanggang sa hawak mo na ang iyong pruning shears. Kapag papalapit na ang malamig na panahon o sa pagtatapos ng taon, iisa lang ang tanong sa isip mo: puputulin ko ba to o hindi? At kung puputulin na nga, paano para hindi ka maiwan na puro dahon lang at walang bulaklak sa susunod na taon? At ang pangunahing sikreto na naghahati sa mga hydrangea sa dalawang klase ay napakasimple. Kailangan mo lang intindihin kung sa anong uri ng sanga ito namumulaklak. Sa mga sanga ba ng nakaraang taon o sa mga bagong usbong na susulpot lang sa susunod na tagsibol. Mahirap pakinggan? Ipapaunawa ko sa inyo ng simple. Heto ang big leaf hydrangea. Yan yung may malalaking pink, asul o lila na bulaklak. Tandaan ang pangunahing patakaran. Namumulaklak ito sa mga sanga ng nakaraang taon. Ibig sabihin, ang mga usbong ng bulaklak para sa susunod na tag-init ay inilatag na nito ngayon sa pagtatapos ng kasalukuyang season. Tulog na sila sa mga sanga at naghihintay ng tagsibol. At ano ang mangyayari kung puputulin natin ito ng maikli ngayon? Tama.
Tatanggalin lang natin ang lahat ng magiging bulaklak natin. Kaya kapag panahon na ng pagpuputol, nilalapitan natin ang big leaf hydrangea gamit ang pruning shears ng napakamaingat. Ang ating gawain ay tanggalin lamang ang mga kupas, tuyong bulaklak, gumawa ng maingat na gupit sa ibabaw mismo ng pinakamataas na pares ng buhay na usbong. At yun lang, wala nang iba pang gagalawin. Pero ang pagpuputol ay kalahati pa lang ng gawain para sa prinsesang ito na medyo pihikan. Para mapanatili ang mga usbong ng bulaklak, kailangan silang protektahan mula sa matinding lamig. Kaya ang pagtakip or pagprotekta sa big leaf hydrangea ay hindi lang basta rekomendasyon, kundi isang kinakailangan para sa masagana at magandang pamumulaklak. Pero ang paniculata at tree hydrangeas naman ay ibang-iba. Sila ang ating maaasahan at madaling intindihin na kasama sa hardin, hindi sila maselan. Ang kagandahan nila ay dahil namumulaklak sila sa mga bagong usbong na lumalabas ngayong taon. Ano ang ibig sabihin niyan? Ang mga usbong ng bulaklak sa kanila ay mabubuo lang sa tagsibol, sa mga bago at batang sanga na kakagaling pa lang sa pagtubo. Kaya naman, sa taglagas, hindi natin aksidenteng puputulin ang mga magiging bulaklak dahil wala pa nga sila doon. Kaya naman, hindi lang sila pwedeng putulin, kundi kailangan talagang putulin. Ang masinsinang pagpuputol sa taglagas ay nakakatulong para magkaroon sila ng mas malalakas na usbong sa susunod na panahon. At habang mas malakas at mas makapal ang usbong, mas magiging malaki at mas marami ang kumpol ng bulaklak doon. Napakasimple at lohika lang ng lahat. Paano nga ba ang pagpuputol? Lakasan ng loob na paikliin ang mga tangkay mula sa nakaraang taon. Mag-iwan lang ng dalawa hanggang apat na pares ng mata o buds sa bawat isa. Huwag kang mag-alala. Puputulin din ang lahat ng manipis, mahina at lumalaking papasok sa gitna ng bush ng mga sanga. Ang ating layunin ay makapag-iwan ng matibay at maayos na balangkas kung saan sa tagsibol ay magmumula ang malalakas na usbong. At sa panahon ng taglamig, ang mga matitibay na hydrangea na ito, hindi tulad ng kanilang kapatid na may malalaking dahon, ay hindi nangangailangan ng pananggalang sa karamihan ng mga rehiyon. Ngayon, umakyat naman tayo ng kaunti sa mundo ng paghahardin at pag-usapan ng mga baging, ang clematis.
Naku, itong halaman na to, talagang kaya nitong lituhin ang mga baguhang hardinero dahil sa misteryosong sistema ng paggugupit nito. Unang grupo, ikalawa, ikatlo. Parang isang komplikadong aralin sa eskwelahan, 'di ba? Pero sa totoo lang, mas madali yan kung naiintindihan mo lang ang prinsipyo. At ang prinsipyo ay pareho lang sa mga hydrangea. Lahat ay nakasalalay kung sa aling parte ng halaman o uri ng sanga lumalabas ang mga bulaklak. Kaya pag-usapan natin ang unang grupo ng paggugupit. Kasama dito ang mga clematis na namumulaklak ng mas maaga sa lahat, karaniwan sa buwan ng Mayo hanggang Hunyo. At ang kanilang mga bulaklak ay lumalabas lang sa mga sanga na nabuo noong nakaraang taon or yung mga nakaligtas sa taglamig. Ito ang mga tinatawag na Knyazhiki or Alpine at Mountain Clematis. Kung gugupitin mo ang ganitong uri ng clematis sa taglagas, syempre, tutubo ang mga sariwang dahon sa tagsibol pero wala kang makikitang bulaklak. Talagang wala. Kaya tandaan, ang unang grupo ay hindi natin ginagalaw sa taglagas. Ang pinakamarami na pwede mong gawin ay maglinis lang ng kaunti, tanggalin ang mga tuyo o sirang sanga. Yun lang, pagkatapos nilang mamulaklak sa tagsibol, pwede mo nang bahagyang paluwagin ang halaman kung masyado na itong malago at siksik. Pero sa taglagas, ipinagbabawal. Dumako naman tayo sa ikalawang uri ng paggugupit. Ang mga clematis na ito ay sadyang naiiba dahil dalawang beses silang namumulaklak sa isang panahon. Ang una at pinakamayabong na bugso ng kanilang pamumulaklak ay nangyayari sa simula ng tag-init mula sa mga lumang sanga o tangkay na tumubo pa noong nakaraang taon. Ang pangalawang bugso naman, na medyo hindi gaanong kasagana, ay sumusulpot sa dulo ng tag-init sa mga bagong usbong na lumitaw sa kasalukuyang taon. Dahil sa dalawang klase ng pamumulaklak na ito, ang pagpuputol sa kanila ay dapat na pinagsama-samang paraan. Sa taglagas, hindi natin sila pwedeng putulin ng maikli dahil kung gagawin natin yon, mawawalan tayo ng pagkakataon na makita ang una at pinakamagarang pamumulaklak. Ngunit hindi rin naman maganda kung hahayaan nating lumaki ang lahat ng sanga. Kaya ang gagawin natin ay isang maingat at bahagyang pagpuputol.
Ang ating layunin ay paikliin ang mga sanga ng humigit kumulang isang katlo o sa taas na isa hanggang isa't kalahating metro mula sa lupa. Bukod pa riyan, ganap nating aalisin ang lahat ng mahihina, hindi pa gaanong matigas at malambot na tangkay. Tanging ang malalakas at matitigas ng baging o sanga ang iiwanan natin. Ang mga ito ay maingat nating aalisin sa kanilang suporta, bilutin na parang singsing, at ilalagay sa lupa at tatakpan para maprotektahan. Sa pamamaraang ito, mapapanatili natin ang mga sanga mula sa nakaraang taon para sa maagang pamumulaklak at bibigyan din natin ng pagkakataon na lumago ang mga bagong sanga na mamumulaklak naman sa bandang huli. At para sa huling kategorya ng pagpuputol, ito ang pinakamadali, pinakamaintindihan at paborito ng maraming naghahardin. Dito nabibilang ang mga clematis na namumulaklak ng huli mula kalagitnaan ng tag-init hanggang taglagas, at namumulaklak lang sila sa mga bagong sibol na tumubo sa kasalukuyang taon. Dahil dito, ang mga baging mula sa nakaraang taon ay hindi na kailangan. Sa katunayan, nakakaabala pa nga ang mga ito. Kaya pagdating ng taglagas, kukunin natin ang gunting panghardin at puputulan ng walang pag-aalinlangan. Ang buong bahagi ng clematis na nasa ibabaw ng lupa ay kailangang putulin ng napakaikli. Gaano kaikli? Mag-iiwan tayo ng mga tuod o stump na may dalawa hanggang tatlong pares lang ng buko sa ibabaw ng lupa. Ito ay halos labinlima hanggang dalawampung sentimetro. Huwag kang mag-alala, hindi mo ito masasaktan. Sa halip ay matutulungan mo pa nga. Ang ganitong radikal na pagpuputol ay nagpapasigla sa malakas na pagtubo ng mga bagong sanga mula sa mismong ugat sa tagsibol. Sa ganitong paraan, ang buong halaman ay magiging pantay na mamumulaklak at hindi lang sa tuktok. Ito ang pinakamadaling alagaan na uri ng clematis na hindi nangangailangan ng komplikadong proseso sa pagpapanatili ng mga baging sa panahon ng taglamig. Putulan, lagyan ng mulch ang base ng halaman at yun na, matagumpay ang kanilang pagpapalipas ng taglamig. Paano nga ba kung nakabili ka ng clematis na walang label? O nalimutan mo lang kung anong grupo ito? Pamilyar ang sitwasyong ito sa marami. Nakatayo ka sa harap ng luntiang halaman na yan, hawak ang iyong pruning shears at takot na takot kang magkamali sa pagputol. Huwag kang magpanik, may solusyon dyan.
Kung hindi mo alam ang grupo ng clematis mo, may isang universal at gentle na paraan na pwede mong gamitin na akma sa grupo dalawa ng pruning. Ang ibig sabihin, putulin mo lang ang lahat ng sanga nito ng humigit kumulang one-third o kalahati hanggang sa taas ng mga isang metro mula sa lupa. Bakit ganito? Mag-isip tayo ng lohikal. Kung ang clematis mo ay group one na hindi naman talaga pinuputol, mawawalan ka man ng ilang bulaklak sa ibaba, pero ang itaas na bahagi ng mga sanga ay mananatili at mamumulaklak. Kung ito naman ay mula sa group three na kinakailangan talagang putulan ng maikli, magbibigay ito ng bagong mga usbong mula sa pinutol na bahagi pagsapit ng tagsibol at mamumulaklak din kahit medyo huli. At kung nagkataon naman na tama ang hula mo at group two nga ito, kung gayon, perpekto ang ginawa mo. Ang kompromisong pamamaraan na ito ang iyong insurance laban sa isang malaking pagkakamali. Sa anumang kaso, masisiguro nitong may bahagi ka pa ring pamumulaklak at sa susunod na taon, maaari mo nang obserbahan ang iyong halaman at tiyak na matutukoy ang grupo nito batay sa kung kailan at paano ito namumulaklak. Ngayon, iwanan muna natin ang mga matataas na usapin at bumaba tayo sa lupa para pag-usapan ang isa sa mga matagal ng kaibigan ng bawat hardinero, ang mga peony. Hindi mo na kailangang masakit ang ulo sa mga komplikadong paraan ng paggupit o pagtabas. Sa mga peony, simple lang ang lahat, lohikal at madaling hulaan. Kaya nga, maraming hardinero ang nagmamahal sa kanila. Ang pangunahing gabay sa pagtabas ng mga peony ay hindi ang petsa sa kalendaryo, kundi ang panahon at ang mismong kondisyon ng halaman. Huwag magmadali na tabasin o putulin ang mga dahon na berde pa kaagad pagkatapos nitong mamukadkad. Sa buong nalalabing bahagi ng tag-init at bago sumapit ang taglamig, ang halaman ay nag-iipon ng sustansya sa pamamagitan ng mga dahon na inilalagay nito sa matitibay nitong ugat. Ito ang magsisilbing reserba nitong lakas para sa taglamig at garantiya ng masaganang pamumulaklak sa susunod na taon. Hintayin ang unang matinding paglamig ng panahon. Karaniwan, pagkatapos ng mga ito, ang buong bahagi ng peony na nasa ibabaw ng lupa ay malalanta at hihiga sa lupa. Ito na ang hudyat para kumilos. Ngayon, tapos na ang trabaho ng mga dahon at maaari na itong alisin ng walang pag-aalinlangan.
Kumuha ng matalim na gunting panghardin at putulin ang lahat ng tangkay halos pantay sa lupa. Mag-iwan ng maliliit na tuod, mga dalawa hanggang tatlong sentimetro ang taas. Kailangan ito upang sa pagdating ng tagsibol ay hindi mo mawala ang kinalalagyan ng halaman at maiwasan itong aksidenteng masira. Bukod pa rito, sa pag-aalis ng lahat ng lumang dahon, nagsasagawa tayo ng mahusay na pag-iwas sa sakit na dulot ng fungi na ang mga spores ay maaaring mamalagi sa mga labi ng halaman sa panahon ng taglamig. Isa sa madalas itanong pagkatapos putulin ang mga peony, kailangan ba silang takpan o protektahan sa lamig? Kasi nga, tinanggal na natin ang lahat ng nasa ibabaw ng lupa, kaya parang lalamigin ang mga ugat na naiwan. Huwag kayong mag-alala. Ang mga matatanda at nakaugat ng peony ay napakatibay sa matinding lamig. Kayang-kaya nilang makatagal kahit sa sobrang lamig na panahon nang walang anumang dagdag na takip. Ang kanilang malalakas na ugat ay nakabaon ng malalim sa lupa, kaya't hindi na sila aabutin ng matinding yelo o lamig. Kaya, kung ang peony ninyo ay mahigit dalawa o tatlong taon na, hindi na kailangan pang mag-alala. Ang tanging eksepsyon lang ay ang mga batang peony na itinanim ngayong taon. Hindi pa ganap na lumalalim at lumalago ang kanilang mga ugat, kaya mas sensitibo sila sa lamig. Para sa mga bagong tanim na ito, sa kanilang unang panahon ng lamig, mas mainam na lagyan sila ng mulch. Gumawa ng maliit na bunton, mga ten hanggang fifteen sentimetrong taas, gamit ang peat, compost o ordinaryong lupa mula sa hardin. Sapat na ito upang protektahan ang mga bagong usbong mula sa matinding lamig. Pagdating ng tagsibol, kapag natunaw na ang yelo, dahan-dahan lang na alisin ang takip na ito. At sa wakas, dumako tayo sa reyna ng mga malilim na sulok ng hardin, ang hosta. Pagdating sa halamang ito, ang usapin ng pagtabas sa taglagas ay sadyang puno ng pagtatalo. Nahati ang mga hardinero sa dalawang magkasalungat na panig at bawat isa ay may matibay na paniniwala. Ating talakayin ang mga argumento ng magkabilang panig. Ang unang panig ay ang mga nagtataguyod ng pagtabas sa taglagas. Ang kanilang pangunahing punto ay tungkol sa kalinisan at kalusugan ng halaman.
Pagkatapos ng unang pagyelo, ang mga dahon ng hosta ay nagiging malata at madulas na masa. Sa totoo lang, hindi ito kaaya-aya sa paningin. Ngunit ang mas mahalaga, sa ilalim ng mga nabubulok na dahong ito, nabubuo ang isang perpektong basa at madilim na lugar para sa mga slug at kanilang mga itlog upang magpalipas ng taglamig. Sa paglilinis ng mga dahon sa taglagas, inaalisan mo ang mga peste ng kanilang komportableng tirahan at binabawasan ang kanilang populasyon para sa susunod na taon. Walang duda, may punto sila dito. Ang pagtabas ng mga dahon ng hosta ay dapat gawin pagkatapos itong tuluyang manilaw at bumagsak sa lupa. Ang ikalawang panig ay ang mga sumasalungat sa pagtabas sa taglagas. Ang kanilang argumento ay mas matalino ang kalikasan kaysa sa atin. Ang mga dahong natural na nalalanta ay nagbibigay ng karagdagang takip sa ibabaw ng sistema ng ugat ng halaman. Ito ay nagsisilbing natural na mulch na nagpoprotekta sa mga natutulog na usbong mula sa matinding lamig, lalo na sa mga taglamig na walang niyebe. Pagdating ng tagsibol, madali namang malinis ang mga lumang dahon gamit ang rake, nang hindi nakakasira sa mga bagong sumisibol na usbong. At may karunungan din sa panig na ito. Kaya, ano ang mapapala natin mula sa diskusyong ito tungkol sa paggupit ng hosta? Ang katotohanan, tulad ng madalas na nangyayari, ay nasa gitna. Ang paggupit ng hosta sa taglagas ay mas tungkol sa iyong paraan ng paghahardin, kagandahan sa paningin, at paglaban sa mga peste kaysa sa isang bagay na kailangan talaga para sa halaman mismo. Ang hosta ay isang napakatibay at madaling alagaang halaman. Magaling itong makaligtas sa taglamig, maputol man ang mga dahon nito or manatili sa ilalim ng sarili nitong mga lumang dahon. Kaya maaari mong piliin ang paraang mas angkop at mas lohikal para sa iyo at sa iyong hardin. Kung maraming suso sa iyong bakuran, tiyak na mas mainam na tanggalin ang mga dahon sa taglagas upang hindi dumami ang mga peste. Kung ang iyong hardin ay maayos at nasa isang striktong estilo at ang paningin ng nalalantang dahon ay nakakasira sa iyong mood, huwag mag-atubiling gupitin ito. Ngunit kung sinusunod mo ang mga prinsipyo ng natural na paghahardin at hindi ka nababahala sa kaunting kalat o kung ang taglamig sa iyong lugar ay matindi at walang niyebe, iwanan ang mga dahon hanggang tagsibol bilang isang natural na takip.
Anuman ang iyong piliin, hindi mo sasaktan ang halaman. At ang huling tip na magiging kapaki-pakinabang para sa lahat ng halaman na pinag-usapan natin ngayon, ito ay ang pagmamalts. Pagkatapos mong matapos sa paggugupit, lagyan ng mulch ang palibot ng mga ugat ng iyong mga halaman na nabubuhay ng maraming taon. Ang isang patong ng compost, pataba mula sa nabubulok na bagay, humus, o peat na may kapal na lima hanggang pitong sentimetro ay parang isang mainit na kumot para sa sistema ng ugat. Ang mulch ay poprotekta sa mga ugat mula sa biglaang pagbabago ng temperatura, magpapanatili ng kahalumigmigan, at sa tagsibol ay magsisilbing karagdagang nutrisyon. Ito ay isang simple ngunit napakabisang paraan na makakatulong sa iyong mga paboritong halaman na komportableng makaligtas sa taglamig. At ngayon, narito na ang pinakaimportanteng bahagi na aking ipinangako. Ang pinakamalaking pagkakamali ng mga hardinero ay hindi ang paggugupit mismo, kundi ang hindi pag-unawa sa layunin nito. Nakasanayan na nating isipin na tuwing taglagas, kailangan nating ayusin at putulin ang lahat. Pero hindi pala ganoon. Isipin ninyo, buong pagmamahal at sipag ninyong ginupitan ang isang malago na big leaf hydrangea, tulad ng panicle hydrangea, at halos walang iniwan, at nawala sa inyo ang lahat ng bulaklak para sa susunod na taon. Buong isang season, titingnan ninyo ang magagandang berdeng dahon, ngunit wala kayong makikitang kahit isang bulaklak na namukadkad. At ang lahat ng iyon ay dahil ang mga flower buds ay naroon na sa mga sangang iyon at naghihintay lang ng kanilang tagsibol. Samantala, kung hahayaan mo lang at hindi gugupitin ang clematis ng ikatlong grupo, ito ay magiging isang pabaya, gusot-gusot na buhol na may iilang bulaklak lamang sa pinakatuktok. Narito ang pangunahing sikreto. Hindi ang gunting pruning ang nagdedesisyon sa tadhana ng pamumulaklak, kundi ang iyong kaalaman tungkol sa halaman. Kaya, ibuod natin. Big leaf hydrangeas. Huwag gupitin, kundi takpan. Panicle at tree hydrangeas. Walang takot na gupitin. Clematis. Alamin ang kanilang pruning group, yan ang susi sa lahat.
Peonies at hostas, pinapatawad ang halos lahat. Ang paggugupit sa kanila tuwing taglagas ay mas para sa kalinisan at estetika. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Umaasa ako na ngayon ay handa na ang inyong mga perennial para sa taglamig at sa susunod na season ay magbibigay sila sa inyo ng kahanga-hangang pamumulaklak. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, i-like at mag-subscribe sa channel upang hindi mawala ang mga bagong payo. At ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong mga perennial ang nagbibigay sa inyo ng pinakamaraming tanong pagdating sa paghahanda para sa taglamig? Isulat sa comments at maaaring gumawa kami ng video tungkol din dyan.